Manang Caroline, sige, gaano ka nakatagal dito sa Singapore?
24 years sa isang amo.
Isang amo, 24 years.
Yes pa.
Tapos, itong 24 years na to, eto ba ay naging mahirap sa'yo nung una or agad-agad na naging maayos? Ano yung naging relationship mo rin sa iyong amo?
Of course, sa una, year 2000, nagsi-start ako sa kanila. January 2000, wala pang cellphone noon.
Mm.
Ang hirap communication sa family. So far, yung mga employer ko is very good, kaya ako nakapagtagal sa kanila. Tapos yung adjustment lang is na culture shock lang ako. Pero at the end of the day, mahal ko ng Singapore.
May mga inaalagaan ka ba?
Yes, nag-start po ako ng 2 years old, 7 and 10. Ngayon, lahat na sila nagtatrabaho. Yung kambal na lang.
Wow.
Year 2023, nung bali, kinuha ko yung nanay ko to work with me.
Mm.
Nagkasama kami for 14 years sa isang amo. Bali, pinag-retire ko lang siya 62 years old. Then, after that pandemic, yun ang masakit, namatay siya during pandemic at hindi ako nakauwi that time.
Hmm. Mm. Ang hirap naman nun na hindi ka nakauwi nung pandemic.
Yeah.
Kasi relate din po ako nung namatay yung nanay ko rin, hindi na ako nakauwi ng Pilipinas.
Opo. Pero so far, bali, sa tulong na rin ng amo ko, lahat na ilibing in yung matiwasay. As in, malaking tulong yung naibigay ng amo ko para sa paglibing ng nanay ko.
Etong pong 24 years na nandito kayo, meron na ho kayong mga anak?
Bali, when I was 36, napag-isipan ko na mag-adopt.
Wow, nag-adopt po kayo. So ilan po yung adopted kids nyo?
Bali, at first, kambal sila, but sad to say, namatay after 5 months yung the youngest one. Kaya isa na lang ang kambal ko.
Anong mga pangalan po nila?
Kambal is Cyril and Kyril.
Okay.
Kyril is the survivor one.
Okay. Tapos, gaano po kasakit sa inyo na mamatayan ng anak na hindi nyo naman talaga iniluwal, pero since syempre inadapt nyo rin yun, parang pakiramdam nyo talaga na anak nyo po siya.
Yes, masakit as in, umuwi ako that time. Bali, year 2011, ipinanganak sila February. Umuwi ako May, bali dedication nila. But bumalik ako uli kasi yun nga, namatay yung isang kambal. Sobrang sakit. Pero so far, siguro, Lahat naman is happen to be a blessing.
So, ilang taon na po yung mga anak niyo?
Bali, 13 years old siya ngayon and yes, and she's a good singer.
13? Wow, okey. Nakikita na pa rin ho ba niya yung mga ano 'to, yung kanyang mga magulang?
No, because yung talagang biological parents niya, yung father niya is my uncle.
Parents? Ah, okey.
Yung DSWD before na kunin nila, bali ang nangyari kasi they announced na kung pwede may relative na mag-a-adopt, parang ganon. Eh, ako ang naisipan. Kaya yun. Pero yung mother is hindi na namin siya ano, nakita.
Okey. So in this, kasi 13 years old pa rin lang po siya, in the next few years, ano pong plano niyo sa inyong anak?
Bali, may mga plano kasi is ngayon is I have a current partner pero Canadian siya. May mga plano siya para sa amin.
Okey.
One day siguro punta kami sa Canada.
Canada talaga, ayan sige.